Live po tayo dito sa dito sa pera ko, sa, sa Islam. Ayan po. Po, ang usok. Kailangan po ng saklolo dito, mga bombero, mga kapatid. Bombero, bombero na kailangan dito. Oh. Iba na ho to. Kakaiba na ho to. Oh. Kakaiba na ho to. Sunog na ho to, sunog na, mga kapatid. Saklolo po, saklolo. Saklolo. Sunog po to, sunog. Nagkakagulo po kami dito. Nagkakagulo po kami sa tiyan ko, no?
Kasalanan ba?
Ayan o. Napakakapal na po ng usok. May nasusunog po. Ayan o, saklolo. Saklolo. Natataranta, ito, natataranta ko, kuya. Ano, ano ang balita ron? Ano balita ron?
Eh, sunog lahat yung asa dulo.
Nasusunog sa dulo, nakasusunog, saklolo. Saklolo, saklolo, nasusunog na, nasusunog. Grabe yung grabe. Grabe pala balita nyo. <laughs> Grabe pala balita nyo. Ayan o. Hala, nasusunog. Magsilikas tayo, silikas. Lumikas tayo lahat, likas na, likas. Magsilikas tayo lahat. Nasusunog na. Ayan, security guard, tala, tala, tala. Ayan o. Ayan, ako, ayun yung bomba. Binobomba na tayo, binobomba tayo mga kapatid. Ayan o. Lala, mag na kayo, mag, mag-impake na kayo, please.
No, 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 no.
Ayan, Diyos ko po. Panginoon, Diyos ko po, nagkakagulo po kami ito, live live po. Live live po rito sa tera ko, kapatid, mga dito matagpuan. Ayan o. O, natataranta po kami o. O, nagkakagulo po.